Hayop ka, ha? Pasaway ka talagang bata ka, ano? Bagsak ka na naman! Ha? Hindi ako nagpapakirap magtrabaho para magbulakbul ka lang! Lahat ginagawa ko sa inyo para sa kinabukasan ninyo! Ano?
Sorry pa. Pasensya na, next time pagbubuti ko pag-aaral ko.
Siguraduhin mo lang. Dahil pag naulit-ulit to, di lang ito mararanasan mo, ha?
Ano yun pa?
Pagsabihan ko ito kapatid mo, ha? Gabayan mo! Alam mo naman na ikaw lang inaasahan ko rito, eh. Para magtino tong hayop na to.
Kuya kasi, mag-aral ka ng maayos.
Jerwin, huwag mo mapakialam yung buhay ko. Ang pakialaman mo, yung buhay mo, hindi ako!
Papa, pwede ba makahingi ng 2K para sana sa outing namin?
Oo naman. Sige, pagpunta ko ng trabaho, pagkakuha ko ng sahod eh, iabot ko sa'yo.
Hindi pa.
Ako din pala pa. Sasama din ako sa outing namin sa school.
Outing? Ikaw kung ano-ano yung natupag mo, no? Unahin mo pag-aaral mo.
Yeah, di ba may sabihin ka kay Papa? Yun na.
Ah, pa. Gusto ko sanang mag-shift sa kurso ko ngayon, Fine Arts. Kasi hindi naman ako nag-e-excel dun sa mechanical engineering eh.
Yung fine arts pinagsasabi mo. Wala ka talaga matinong sasabihin, no? Ikaw, bahala ka sa buhay mo, ha? Pag-aralin mo sarili mo kapag hindi mo pinagpatuloy ang pag-mechanical engineering mo.
Pa, hindi naman ako masaya sa kurso ko ngayon eh. Kasi hindi ko naman gusto yan.
Sumasagot ka pa talaga, eh, ha? Hindi mo gayahin si Jeremy, yung kapatid mo. Ikaw, puro lang sakit ang ulo binibigay mo.
Pa, lagi mo na lang kinukumpara dito kay Jerwin. Alam mo pa, hirap na hirap na ako sa pinapagawa mo sa akin. Kasi yung pinapagawa mo, hindi ko naman kaya.
Bastos ka na, ha? Ha? Sa pagpangontra mo sa akin, dadapo na talaga itong kamao ko sa'yo. Ha?
Ano, pupunta ba si Carlos?
Ito nga kachat ko. On the way na daw siya.
Chat mo na nga yan. Kanina pa tayo dito eh.
Diyan na pala eh. Nangyari sa'yo?
Kakapatid kasi sa bahay.
Bakit naman?
Lagi yung kinukumpara sa kapatid ko.
Alam mo Carlos, kung ako sa'yo, lumayas ka na lang sa bahay niyo. Dito, walang magkukumpara sa'yo. Dito lang sa bahay niyo, lagi ka na lang kinukumpara sa kapatid mo.
Tama. Dito walang magbabawal sa'yo. Lahat pwede.
Pwede ba dito muna ako?
Ano ka ba? Welcome na welcome ka dito.
Di na ako uuwi sa bahay. Please. Lagi na lang ganun. Ganun ng ganun talaga nangyayari. Oh, ba't andito ka?
Andito ako para pauwiin ka. Galit na galit na sa'yo si Papa eh.
Pinapauwi? O pag umuwi ako, ano gagawin ko doon?
Kuya, napag-utusan lang naman ako eh.
Alam mo, Jerwin, nakakapagod ka na maging kapatid. Sawang-sawa na ako sa'yo. Nakakapagod ka na. Lahat na ng bagay na agaw mo sa akin. Ikaw naman palaging tama sa mga mata ni Papa, di ba? Pagod na pagod ako maging kapatid ka. Ayoko na maging kapatid ka, Jerwin!
Hey, Carlos, itigil mo yan! Tama na! Tama na! Si Jerwin hindi na humihinga!
Jerwin. Jerwin, hindi ko sinasadya yun. Jerwin! Tol, tulungan mo ako! Ano na po nangyari sa kapatid ko?
Sorry po, ginawa na po namin ang lahat. Dead on arrival po talaga.
Dok. Hindi pwede yun, Dok. Dok, alam mo, mahal na mahal ko yung kapatid ko.
Sorry po. Wala na po akong magagawa din.
Dok, please gawa mo naman ng paraan. <laughs> Dok, alam mo, mahal na mahal ko yung kapatid ko. Kasalanan ko, Dok. Kasalanan ko, Dok!
Anong nangyari dito?
Dok, gawa niyo pa rin ang paraan.
Asan yung anak ko? Ano nangyari?
Sir, alam niyo naman po siguro may sakit ang anak niyo. At yun po ang dahilan kung bakit dead on arrival po ang anak niyo.
Dok, gawa niyo pa rin ang paraan. Hindi pwede ito, Dok. Pwede ko sinasadya yung ma.
Totoo yan? Paano nangyari yung Dok? Dok!
Ma, di ko sinasadya yun.
Ha? Dahil sa'yo! Nawala ka na ako! Pati ang kapatid mo! Noong una pa lang, salot ka talaga sa buhay namin. Sana, ikaw na lang ang namatay!
Ma, di ko sinasadya yun. Ma. Pa, pasensya pala sa mga nagawa akong mali. Alam ko, marami akong pagkukulang sa'yo. Pero, babawi pa din ako sa'yo.
Kung gusto mo, di ba? Ubusin mo! Yan ang gusto mo, di ba? Nasusunod ka ang gusto mo? Sige! Umiyak ka! Ayaw mo na pinapakailaman na, di ba?
Huwag na mag-alala. Ako na magpapaaral sa sarili ko. Tutuparin ko pa rin yung mga goals mo sa akin, pero hindi ko hahayaan na ma-disappoint ka ulit. At sisikapin ko na magiging proud ka pa din sa akin.
Good evening, guys! Andito ngayon ang isa kong guest sa isa sa pinakasikat na director dito sa Pilipinas, si Director Carlos. Director Carlos, good evening.
Good evening.
Anong masasabi mo ngayon na isa ka na sa pinakasikat na director dito sa Pilipinas at isa pa, nag-box office hit yung movie na pinalabas mo?
Ma'am Virgo, masasabi ko lang dito sa show na to is maraming rason kung bakit naging successful ako. Kasi pinako ko lang sarili ko na kaya ko. At saka dahil sa namatay ko din kapatid, yung ginawa ko inspirasyon. At sa tatay ko din na hindi sa akin naniniwala na makamit yung mga gusto ko. Kasi ang gusto kasi ng tatay ko is maging mechanical engineering ako, which is ayaw ko. Kaya tinuloy ko yung fine arts. Hanggang sa nagsumikap ako, kinaya ko, hanggang sa nagbunga, naging successful ako.
Ayun. Tsaka nabalitaan ko marami ka doon naka-line up na movie ngayon. Kaya dahil dyan, meron kaming special guest para sa'yo.
Salamat po.
Pa?
Oh, anak! I'm your number one fan! Namiss kita, anak. Anak eh, kaya ako na parito eh. Tagal ko nang gusto humingi ng tawad sa'yo. Pasensya ka na, anak ha, sa pagkukulang ko. Kung mainit lagi ang ulo ko sa'yo, nasasaktan kita. Kasi, yun lang naman yung pangako ko sa mami mo eh. Na bibigyan kayo ng magandang kurso sa kolehiyo. Yun lang kasi yung paraan na alam ko para makapagtapos kayong dalawa ni Jerwin, anak eh. Pasensya na kung <laughs> laging maging malupit si Papa ha. Hindi ko sinasadya yun, anak. Ginawa ko lang yung makakaya ko. Tsaka si Jerwin eh. Sana magtatampo kung lagi natin nabibigyan ko siya ng atensyon palagi. Kasi mas kailangan niya tayo eh. Kasi may sakit siya eh, anak eh. Patawarin mo ako, anak ha.
Pero, pa, alam ko naman na ako yung naging pasaway dati.
<laughs> Huwag na tayo mag-iyakan dito. Drama na natin. <laughs> Nakakaya, daming tao. Napanood ko yung movie mo, anak ha.
Salamat po.
Galing mo na, proud of you, anak. Lola, proud ako sa'yo. Sa'yo, anak. I love you, anak.